Ako nga pala, si Binata ng Alapaap. Nautusan ako ng ama ni Tuan Putli na si Muta-Muta upang hanapin siya. Pagkat nawala nung panahong yun si Tuan Putli. Si Muta-Muta ang nagsabi sa akin na sakaling mahanap ko ang kanyang anak, ay maaari kami magpakasal. Nang hinanap ko siya sa katubigan, natagpuan ko ang isang buwaya. At sa bunganga ng buwayang iyon ay natagpuan ko ang isang kuko. At mula sa kukong yun, yun ang ginamit ko upang muling buhayin si Tuan Putli. Napakaganda ni Tuan Putli. Ngunit di kalaunan, hindi ko inaasahang matagpuan ang isang mas kaakit-akit na dalaga. At iyon ay si Binibining Saitang Dagat. Napakaganda niya. Halos kulungin niya ang aking puso sa kanyang mga mata. Ako'y napaibig. At nung panahong yon ay iniwanan ko si Tuan Putli. Ako, ang binata ng Alapaap. Dating nagmula kay Tuan Putli, ngunit ngayon napaibig na ni Binibining Saitang Dagat.
Ako, si Binibining Puno ng Ginoo. Ako ay isa sa mga asawa ni Kudaman. Alam mo ba kung ano ang aking hinangaan kay Kudaman? Ito ay ang kanyang ibon. Ang ibon ni Kudaman. Nakita ko siya, sakay-sakay ang kanyang ibon. Talagang ako'y namangha sa kanyang ibon. At dahil doon, minahal ko siya. Mahal na mahal ko si Kudaman at ang kanyang ibon.
At nung makita ko ang kanyang ibon, kami nagpakasal. At naging asawa ko siya. At ako'y naging isa sa kanyang mga asawa. At naging aking mga kapatid, sila Binibining Saitang Dagat, at sila Tuwan Puti at ang kanyang iba pang mga asawa. Ako, si Binibining Punong Ginoo. Mahal na mahal ko si Kudaman. Kami ay nagkakilala nung minsan ay namimili siya ng mga kasuotan para sa kanyang mga asawa. Nagkita kami sa pamilihan kung saan namimili siya ng kanyang mga damit para sa kanyang mga asawa. At ito ay ang tindahan kanyang binibilhan ng mga kasuotan ng kanyang asawa ay pagmamayari ng Sultan ng Baybayin. Minahal namin ang isa't isa sa una pa lang naming pagkikita. At nagtapat siya sa akin na ako ay kanyang mahal. At minahal ko nga rin siya. Kami ay nagpakasal at minahal namin ang isa't isa. Inuwi niya ako sa kanyang tahanan at binigyan niya ako ng singsing at sinabi niya sa akin na ituring kong mga kapatid ang kanyang iba pang mga asawa tulad ni Binibining Saitang Dagat at ng iba pa niyang mga asawa katulad nila Tuwan. Mahal na mahal ko si Kudaman.
Ako, si Binibining Kawit, ang pangsampung asawa ni Kudaman. Si Kudaman ay labis na nabighani sa akin nung magkaroon ng isang pagdiriwang. Oo, ng isang pagdiriwang. Doon ay siya'y nalasing. At nang siya'y nalasing, siya ay lubos na nabighani sa aking angking kagandahan. Inuulit ko, sa aking angking kagandahan. Ngayon, dahil siya ay nabighani sa aking angking kagandahan, aba, inalok niya ako ng kasal. Subalit, dahil sa ako'y ulilang lubos at walang dowry, ang butihing si Sultan ang nag-alok ng isang malawak na karagatan, isang punong pumelo at maraming puno bilang bigay kaya nang sa gayon ay maging posible na ako ay pakasalan ni Haring Kudaman. Ako, si Binibining Umbok ng Buhangin. Ang Haring Kudaman na ito ay lubos na umibig sa akin na siyang lubos ko din namang inibig. Oo, siya ay aking nakilala nung siya ay namimili ng mga perlas para sa kanyang maraming asawa. Siya din naman ay lubhang naakit sa Kagandahan, kaya naman inalok niya akong pakasalan siya. Lubos ko siyang inibig at ang kanyang dakilang ibig. Lubha siyang kaibig-ibig. Oo, mahal ko si Kudaman. Ako si Saitang Dagat, ang unang-unang asawa ng pinakamamahal kong si Kudaman. Ako ay higit na maganda, matalino, at palindong kaysa kay Tuan Putli. Ako si Saitang Dagat.
<laughs> Tandang-tanda ko pa nang makipagdigma ako sa mga Ilanon kasama ni Kudaman. Siya nga pala, ako si Muta-Muta, ang unang asawa ni Tuan Putli. Nakipagsandugo ako noon kay Kudaman. At magmula noon, isa na ako sa mga kaakibat niya sa pakikidigma. Nagpakita ako ng aking lakas nang dumating ang mga Ilanon. May mga bala ang mga Ilanon noon at kailangan kong lumaban upang ipagtanggol si Kudaman kasama ng kanyang mga asawa. Ako si Muta-Muta, hindi ako basta-basta.
Ako nga pala si Tuan Puti, ang pangalawa sa naging asawa ni Kudaman at ang pangunahing asawa ni Muta-Muta. Ako ay natagpuang patay sa isang ilog at muling binuhay ni Binata ng Alapaap. Akin siyang pinakasalan at kami nagsama. Ngunit ako'y kanyang niloko at ipinagpalit kay Binibining Saitang Dagat. Napakasama niya. Simula noon, nakilala ko si Kudaman at kami nag-ibigan at nagpakasal na dalawa. Pagkatapos noon, ay nagkaroon ng isang digmaan sa pagitan ng mga Ilanon at ako'y kailangang buhayin at hatiin sa dalawa. Simula noon, ako ay nabuhay kasama ni Kudaman.
Ako si Kudaman. At ako, bilang lalaki ng aming palangal, ay mayroong 10 asawa. Mahal na mahal ko ang 10 asawang iyon. Isa-isa ko silang natagpuan. Isa-isa silang napasa akin. Sa katotohanan nga, ibinibili ko pa sila ng mga kakaibang bagay sa iba't ibang lugar. Kinailangan ko pa maglakbay. At sa loob ng 7 taon, ako ay babalik, dala-dala ang mga mamahaling regalo para sa kanila. Ang isa sa mga pinakadakilang bagay tungkol sa aking buhay. Ako ay isang mandirigma. Nakipagdigma ako sa mga Ilanon. Mga lumilipad silang nilalang. At sa aking pakikidigma, kailangan kong magbigay ng isang bulaklak sa aking mga minamahal. Si Tuan Putli nga ay pinagkalooban ko ng bulaklak. At ang bulaklak na yun, na tinatawag na balanoy, ang magsasabi kung ako ay nabubuhay pa. Kung ito ay malalanta, ibig sabihin ako ay papanaw na.
Naging makulay ang aking paglalakbay. Paulit-ulit akong nagbabalik sa aking mga asawa at pinagkalooban sila ng iba't ibang handog. Ako, si Kudaman. Makulay ang aking buhay.